Beach lang siya na open, open area.
Hindi tayo, no? May resort doon. Yan daw. Ay, maganda rin naman pala. Ako na ng ano tayo sa sunburn. Anong cancer mo? Skin cancer. Bakit walang beach kami? Walang ano. Okay, yung ba't sa lahat ng
Yung malagundi po din yun.
Ay, yun na yun.
Yung mga
Ah!
Hindi na kayo. Ano pa?
Sorry. Since naiipan kayo. Ay, ang ka na rito. Ano kami dito, be? Malaki tayo namin kasi mga bigat nyo dyan. Dito dito sa ako.
Puro mga rider sa likod.
Ay, ako sila hindi pa nag-ano. Nag-ano ako, boyfriend si Rider. Pwede lang mga yan. Ihi kami. Ayan na pala yung ano resort to. Ang Serenity Cove. Sige na, ito, meron puno.
Puno na. Wala ka mabati ka.
Oo, wag na, sige na. Yan, sige na, sige na.
Sige na, sige na. Mabati tayo. Nakaihi ka nga naman.
Hindi ako iniwasan naman. Uy, bakit parang ang taba ng ano balakang mo? Hindi, kasi nakakita ko ng lagi ako yan, Madonna.
Tapos na ah!
Sarap!
Ang sarap mo ba? Yung may daan dito pa uwi.
Huwag kang sasarap. Nagdaan dito ba? Wala. Riders sila. Tapos sila yung balik ko sila sila nagkakaya. Oo, si Ayan. Hindi na wala. Lahi mo ba yan? Oo. Ihiin. Oo.
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Lola's Meeting Beach Resort, Sitio Malagundi, Barangay Balibago, Lobo, Batangas. So, Sunday ngayon, kaya mag-unwind tayo saglit. And samahan nyo ako. Let's go!
So yun guys, uh, free parking kapag dito kayo nagpark sa sasakyan. At kung dito naman kayo magpa-park, eh, five hundred pesos yung bayad. Yan, pwede nyo ipasok yung sasakyan tapos maglagay ng tent dyan sa overnight stay. And one hundred pesos per person. Tapos thirty pesos environmental fee. And if napagbayad naman kayo sa mga barangay, ayun, one hundred na lang. So ayan sila Beb, mga nagsusugal. <laughs> Trisha, <laughs> Sheila, hi Gia.
Hi everyone, every two and every three.
<laughs>
Magsugal tayo everyone.
So ayan, naglagay lang kami dyan ng sapin, yung insulator ng sasakyan. <laughs> Ginagamit ko nung deliveries pa tayo. So ito yung beach front. Ayan, maraming bato. So right now, it is twelve fifteen p m So makulimlim, hindi masakit sa balat yung araw. And look at the view guys. So yung bato doon, yan yung uh, Malagundi point. So free yung pagpark dyan sa sasakyan, maraming nakamotor din na pumupunta at nagte-tent pitching. Pero kapag dito sa mga resort, eh, may entrance fee and may bayad. So ayan, sunod-sunod yan. So mamaya eh magbababad kami dito sa beach at maglalakad-lakad.
Video yan?
Big.
Huwag mo naman akong kalabugan. Ano, wait lang.
Picture, picture. Welcome back to our vlog. So, my name is...
Vlog mo.
Hi guys! Welcome back to my vlog.
Maghihingi kami ng
So, for today's video, ang mga ang pangalan ng subscribers ko, hi mga kabitch!
Bitch.
<laughs>
Kabit!
Kabit!
Hi mga kabit! Kailan niyo alam niyo, may maiintindihan ko kung ang inaagos kayo ng dagat pag
Kailan po ang upload?
So ito yung Malagundi Point kapag search nyo sa Google Map or Waze. So ayan yung batong yan, yung malaking batong yan. Yung mapipin nyo sa Google Map or Waze. Ayun, may nag-fishing. Sayang hindi namin nadala yung fishing set namin. So ayun, diyan kami galing uh, from Sparks Place Cubao. Tapos nag-S L E X kami and then Batangas City, and dito kami lumabas. So ayun, ang daming riders, big bike na nakasampa dito. So libre lang dito sa Malagundi Point. Ayan. So mukhang paahon na sila, Beb. So balik na rin tayo. Ayun lang guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. So ayan na naman po sila. Nagsusugal. <laughs> Tinuturuan pang magtong it si Gia.
Babahay ka? Sa'yo dapat manggagaling. Oo. Ah, ito hindi kanina pa ito naitapon.